Guys, welcome back to our YouTube channel. So today's for video, my name is Chasin nga pala.
Si Isa!
And, ayan, so, may tent kami ngayon.
Kiel. Hawakan mo yan.
Ayan.
Ito po, bintana po namin. Nagagano po siya.
Ayan, so, ayan.
Yeah. Ito.
Finally, guys, nga pala, ang ganda dito, ano, malamig siya.
Wag! Wag! Wag!
Yeah, ayun yung
Ito po yung baby hawak na ate.
duper, duper, super, super cool. I mean, super, super, super.
Kukum din po to. Yeah. Ang ganda dito, guys.
Wait. Kaya nga, guys, shout out daw, shout out daw, and follow back nyo daw siya, pa-follow ba?
Punta na kayo sa Philippines.
Sa TikTok daw,
Mag-follow po kayo.
follow nyo siya, guys. Sa TikTok, may TikTok siya, pop it, mga fidget, and mga sayaw.
Follow nyo po kami.
Ako naman, may ano din ako.
Sabihin mo, follow nyo po kami. Mag-follow din po kayo dito.
Oh, sabihin mo yan.
Mag- mag-follow po, po kayo dito.
Sa TikTok, and ano guys, ipa-follow back ko din kayo. Ayun! And dapat nakaganto pala siya, oh, para presko. Huh? Wala?
Ouch! Ay, sorry.
Hindi mo ba tinalo si Kuya Hoy? Mm-mm.
Bakit dito? No. Misa.
Wait lang guys, iya-ano ko lang to dahil ang init. Kanina malamig, ngayon mainit.
Mm-mm. So, mainit na dito, guys. Opo.
Ayan!
Ayan.
Halika na, maligo na.
Mamaya.
Press ko na.
Oh. Ano kaya yun?
Di ba ba yung paa mo?
Baka si Kuya Jumpet. <laughs> Ate Ida.
Ayan guys, ayan, napipress ko na ba kayo?
Um, shout out kay
Shout out. Shout out nga pala kay, kay ano na ba yun?
Ate Albert.
Yes! Shout out kay sa kanya. Kay ate niya Ivy. And, idol ko siya.
Ano ito? Kwarto?
Idol mo si Kuya.
Talaga naman, Ate Ivy.
Ay, ah, idol mo siya.
Yes, idol ko siya sa TikTok. And follow back nyo.
Ay, sa atin na!
Si Isa talaga.
Ay, may duwag.
Magaling din niya mag-TikTok.
Pampara.
Bye-bye.
Huwag ka nang lalabas, ano?
Ayan, guys!
Oo.
Ayan nga pala.
Sinabi ko lang punta dito sa atin. Dito sa tent natin. Hindi. Dito sa bahay. Natin.
Kaya niya nga card.
Eh!
Kabutihan nyo!
Nakalipstick siya.
Lip tint nga. Lollipop lang to. Ay!
Oh my God!
Ang dilim!
It's a cat! How? How? How?
<laughs>
How? How? Naiyak na talaga. May TikTok din ako na fidget. Order na kayo sa fidget ko.
Sabi ko, wala nang lalabas.
Iyan ko lang, guys.
Shout out kay... Shout out kay Justin Morana.
Yes! Magaling din ako mag-TikTok. And finally, labas pasok yung kapatid ko na yan. Oh my God, nasa-frustrate na kami. Kahoy itong bubong namin, guys. And nilagyan namin ng harang. Nilagyan ni daddy ko ng harang.
Para walang cover.
Para safe.
Walang maghawa-hawa.
Mm-mm. Ouch! No, na baka masaktan.
Nay! Nasaan na yung bente ko?
Hi, guys! Nakakatakot pag gabi ka dito. Nag twenty-four hours. Challenge tayo mag twenty-four hours.
Akin na! Nay!
Ayan, magto twenty-four hours tayo dito. Nakakatakot. Saling kit-kit lang si Kiel. And ten first pa lang ito ah. Mag-uumpisa pa lang tayo. Sasabihin ko kung game na. Ibababa ko kasi ito.
May aayusin lang ako sa bubong. May aayusin lang ako sa bubong.
Ayan guys, so tanghali na. Kiel naman!
Sorry ka!
Sorry. Ayan guys.
Ganun siya, guys. Kung may kasalanan ka sa kanya, magsasorry ka lang.
Mm-mm. Oh. So sorry. Sige na, pasok na.
Sige, pasok na.
Magto twenty-four hours tayo.
Ayoko pakita yung mukha ko.
Ka kanina pa nga nakikita.
Burahin mo yan. Kasi,
Ayan, ayaw niya na pakita yung mukha niya. Kanina pa nga nakikita, di ba?
Tanghali pa lang, naghahapon na, guys. Naghahapon na. Titingnan ko. Hapon na nga, guys. Oy. Naghapon na nga, guys. Pagka ka nagtatakip ka, guys. Hapon na nga, guys.
Ito po, may bente po ako.
Hapon na, malapit nang mag-umaga.
Bente, bente.
Ay, maggabi. Tingin na, i-close mo na yan.
Ah!
Ayan, guys. So, wait lang.
Itatapon ko lang yun.
Shing.
Ano mo ito?
Ayan, guys. So, gabi na.
Tilitit, tililililit, tilitit, tililililit.
Gabi na, matulog na tayo and malapit ng eight o'clock na, guys!
Opo.
eight o'clock na.
Tilitit.
Kiel!
Sorry ka.
Sorry. Baba ang paa mo, di nakikita si Isa.
Ganyan lang po yun.
And yan, guys.
Paano mo?
Ayan, guys. So, finally, it's time for the secret meaning.
Love, love. Not also.
Ayan, guys. So, matutulog muna kami.
Mm, hindi na kita buti.
Panoorin mo kaming matulog.
Ganyan lang.
Kiel, tulog na. Okay. Huwag mo i-stop.
Sabi ko, stop. Stop ka?
Walang magsasabing titilao ka. Siyempre, gabi pa yun, no? Guys, so iinom muna ako. Nakatulog na sila. Nakatulog na sila, guys. Tulog na, huy. Eh, kaya naman. Si Isa nga tulog na. Gusto niya nang mawala dito sa twenty-four hours. Ay, so iinom muna ako. Meron kaming water dito. Inom na.
What on? What on?
Matulog ka na. Matutulog na ako. Ayan, guys. So, tulog na tayo.
May nagsabing ano, gawain ko yung ano doon. Walang tiyak.
Lantrak na. Gabi na nga.
Mamaya hapon na lang.
Gabi na. Bukas na lang ng umaga. Kasi
Hindi, mamaya hapon na lang. So, guys.
hindi pa umaga. Matulog pa kayo. Gusto ko nang mawala dito sa twenty-four hours.
Ayun po.
Manood na lang ka tayo ng T V. May, may cellphone ako dito na dala. Ayan. So, nood muna kami, guys.
Yun!
Kasi hindi sila makatulog. Ayan. Nood muna kami.
T V ba yun?
Cellphone. So, manonood muna kami.
Oh my God. Multo itong pinapanood namin.
Ano?
Multo to.
Ano? Ouch, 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 ouch. Oh my God!
Ay!
Ay! Yung baby natin!
Pabayaan mo na, manood na tayo ng ano sa, sa cellphone. Oh my God! Multo siya!
Hello?
Ay, ano ko tignan.
Hello, may gumalaw kanina, di ba? Oo.
Hmm. So, papatay na namin guys dahil hindi pa nag-umaga. Matutulog na kami. Diba gusto mo lang mawala sa twenty-four hours?
Masalimuot!
Sige na, matulog ka na.
Masalimuot!
Kahit na matulog ka na, gabi pa.
Mm, masalimuot siya. Hindi mo nga yung electric fan.
So, may electric pan kami na maliit guys na dala. And snack. Kukuha ko ng popcorn pa isa.
Sa paano isa?
Siyempre, nandun ano. Ayan, sisindi ko ng electric fan. Ay, yan! And, walang lalabas na, gabi pa! Gusto, so, out na siya sa game. Out na siya sa game, guys.
Yeah.
And finally, malapit na rin mag-umaga.
Umaga na.
Ayan! Umaga na!
Ayan, si Isa naman kasi.
Yan o, guys. Umaga na!
Akin to.
So, tara na. Labas na tayo. Ay! Kunin na natin. Yan!
Check ako, hinihila niyo yan. Mamaya, ano, mahulog pa ako dyan.
Umaga na, guys.
Bakit ganito na? Hinihila niyo nga.
Umaga na. Wala pang gising na tao.